Hello, blessed day to everyone. Tayo po ay makinig ng isang sinag ng buhay. Tinatawag kong sinag ito dahil it will lighten up sa ating buhay. May aral na sinishare ko dito sa bawat share ko dito sa channel na ito. Kaya sinasabi kong sinag ng buhay. Ang title ko dyan, Pag-asa ng Buhay. But I should say a light of life or sinag ng buhay. Dahil hindi lang yung Word of God ang aking sinishare dito to enlighten our life, to enlighten our day, our uh, uh, faith, pananampalataya, but also to share about the um, creation of God, like for example, foods, the benefits of some of the foods na siyang napapag-aralan ko rin sa um, sa mga nutrition doctors at saka dito sa doktor sa YouTube din na naririnig ko at sinishare ko para uh, ma-share ko naman sa Tagalog version at dinidivide ko isa-isa. So, uh, welcome to this channel and I'm going to share you one isang sinag ng buhay. So, ito po ang ating mag-umpisa tayo sa number one. Ibibigay ko sa iyo, sa inyo, ang five, five sinag or light. Five ng ating buhay. Five na sa, sa ating paggising lang sa umaga ay ating um, sa ating malalaman at, at sa ating prayer ay magkakaroon tayo ng ideas. So, ito ay aking isi-share sa iyo. At pupunta tayo sa number one. Dito, sabi dito. Sandali, hindi tayo nakaano dito. Praise the Lord. Sabi dito, number one is, this is the day. Makikita natin dito sa Psalm one one eight verse twenty-four. Psalm one one eight verse twenty-four. Naayos ko itong ano na to. Ating kamera. Ay, ang ating kamera. So, ito po yung, um, oh my goodness, anong nangyari dyan? Sabi dito sa, ano, sa Psalms one one eight verse twenty-four, sabi dito, this is the day that the Lord has made, that the Lord, teka, meron tayong uh, mali dito.
That the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Amen. Hallelujah. Kita nyo ang picture dito. Nag, uh, papasalamat sa Diyos ang picture na yan. So, unang-una pa lang sa ating paggising, alam na natin, ito ay paalam sa atin, ipapa-remind sa atin na ang araw ng ito, araw na ito ay ginawa ng Diyos every araw. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos upang tayo ay magalak at sumaya. Upang tayo ay maging masaya at maging magalak sa araw paggising pala natin. So paggising natin, alam na natin na ang araw na yun ay ginawa ng Diyos upang tayo ay maggalak, magsaya. So ano ang naramdaman natin yun? Pag malaman natin na ang araw na ito, paggising natin, oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice. Kailangang ginawa ng Diyos ang araw na yun. Paggising mo, binigay ng Diyos sa iyo ang araw na yun. Ang araw na ito. Kaya't paggising mo, sa iyo na ang araw na yan. Bawat isa sa atin ang araw na ito. Kaya tayo ay magalak. Tayo ay mag-rejoice. Pag tayo ay nag-rejoice at naggalak, alam natin na binigay na ang ating Diyos ito para tayo ay mag-rejoice at maggalak. Anong gawin natin? Of course, magpasalamat tayo. Magpapasalamat tayo. Ayun o sa picture, nagpapasalamat sa Diyos. Natutuwa at nagagalak dahil ang araw na yun nagising siya at kanya na ang dagdag buhay pa niya. Kaya't yun, pagpapasalamat natin sa Diyos at kagalakan natin na alam natin na ang ginawa ng Diyos ang araw na yun para sa atin. Bawat isa. Kaya tayo magpapasalamat sa Kanya at tayo ay magagalak sa Kanya sa araw na ito. So, yan po ang number one. At ang number two, <clears throat> makita natin dito sa Proverbs three sixteen. Hindi ko sinasabi na ang mga lima lang na ito ay yan lang ah. Dami-daming uh, sinag ng buhay dito sa Bible. Pero ang light ng buhay dito sa, ano, pumili lang ako ng lima. So, ang lima, ang pangalawa, Proverbs three sixteen. In all your ways acknowledge Him, And He will direct your path. Ngayon, nag, nagagalak ka, nagpapasalamat ka dahil ang araw na yun ay binigay sa iyo ng Diyos upang gumalak at sumaya. At ngayon, ang araw na yun, you have to acknowledge Him. You have to, um, anong Tagalog sa bigbig, uh, kailangan, um, kailangan tanggapin mo na siya lang ang daan. Siya lang ang pwede. Ang lahat ng iyong gawa sa araw na yun ay kailangang tanggapin mo si Jesus na kasakasama mo upang siya ang mag-direct sa iyo, siya ang magturo sa iyo ng daan para maging successful ang plano mong gagawin sa araw na yun. Kaya't in all our ways, sa lahat ng ating plano, sa lahat ng ating ginagawa, buhay sa araw na yun, hindi lang sa araw na yun, araw-araw ah, dahil paggising mo everyday, everyday paggising natin ng umaga, ito ang gagawin natin ang ibig kong sabihin. Kailangan din hini-invite natin ang Diyos na siyang maging kasama natin sa anumang ating gagawin sa araw na ito. Sa anumang ating uh, plano, ating lakad sa araw na ito, ay maging kasakasama natin ang Diyos para siya ang mag-direct, siya ang magturo sa atin sa tamang daan upang magampanan natin ang, ang success ng ating paglalakad na araw na ito. At ganun din upang tayo ay hindi malilihis sa anumang klaseng daan, sa anumang klaseng uh, mga espiritu na ginagamit din ang mga uh, weak people, mahinang mga tao, mahina sa pananampalataya na pwedeng uh, madaling gamitin ng kaaway upang sirain ka sa iyong plano sa buhay, sirain ka sa uh, sa image mo. Yung kasi yan ang trabaho ng demonyo eh. Pumunta dito para mamatay, manira at magnakaw. Para hindi nakawin ng demonyo ang ating plano sa araw na ito, ang ating gawain sa araw at lakad sa araw na ito, at nang hindi masisira ng ano ng kaaway. Kaya't imbitahin natin ang Diyos sa umaga na siya ang kasakasama natin, dahil kung ang plano natin, kung ang pinaplano nating lakarin sa araw na yun ay hindi rin tama, ay gagawa ng Diyos ng paraan upang tayo hindi matutuloy. Ngunit kung yun din ay ayon sa Diyos, ayon sa plano ng Diyos, ay magprosper.
Ayun po ang gawin natin pangalawa. Amen. Yung imbitahin natin ang Diyos. Tanggapin natin sila sa araw na yun, na siya ang maging boss natin sa ating gagawin. Kahit sa pagkain, pagkakain natin, sa paglinis, pagtrabaho, ganun. Para mag-success ang ating mga plano at lakad sa araw na yun. Araw na ito. Purihin ang Diyos. Punta tayo sa pangatlo. Philippians four thirteen. Sabi dito, I can do all things through Christ who is strengthening me. Ayun, excuse me. <coughs> Ayun. Alam natin na ang Diyos, pag nata, nasa, pag tayo nanampalataya at nasa Kristo tayo, we can do all things. Lahat ng magagawa natin, ang mga magagawa natin ang lahat dahil sa pamamagitan ni Kristo na siyang nagbibigay sa atin ng kalakasan. Kaya't hingin natin sa umagang ito na that God will strengthen us. Napalakasin tayo. Hingin natin na lalakas tayo sa araw na ito sa ating paglakad. Lalakas tayo at anumang klaseng dis, uh, panluloko dyan sa labas o sa lakaran natin, sa business natin, sa anumang lakaran natin na araw na ito, ay bigyan tayo ng kalakasan ng Diyos na pwedeng labanan natin ang mga anumang makakaharap natin na temptasyon sa ating paglakad sa araw na ito. Yun, hingin natin yan at kalakasan din sa ating mga katawan upang makapagtrabaho tayo. Dahil lahat ng buhay, lahat, bawat isa ay may challenges yan. May mga dumarating na testing ng buhay, problema man, o anong klase. Ngunit pag nasa kay Kristo tayo, hingin natin yan dahil kailangan hingin natin yan, kailangan tanggapin natin yan, at kailangan uh, kailangan uh, imbitahin natin yan sa ating buhay. Dahil pag hindi natin gagawin yun, paano natin makakamtan? So, hingin natin ang kalakasan sa Diyos. Kalakasan sa isip, sa puso, at sa ating katawan. Amen.
Number four. Punta tayo sa number four. Matagpuan natin dito sa Romans fifteen thirteen. Now may the God of hope fill you with all joy and peace in believing that you may abound in hope by the power of the Holy Spirit. Ito ay sinasabi ni Apostle Paul sa mga kapatiran natin na taga-Rome. Sabi dito, uh, nawa ang Diyos ng pag-asa ay punuan tayo ng, uh, ng saya o kaya ng kagalakan at ng kapayapaan na nanini, na may pananampalataya tayo da, na, na, na magkakaroon tayo, na may pananampalataya na mapupunuan tayo ng uh, pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Santo Espiritu. Kaya't next na hingi natin ang Santo Espiritu na siyang nagbibigay ng ating uh, pag-asa ay laging sa atin. Dahil siya ang pinadala ni Jesus upang tayo ay tulungan dito sa lupa. God is good. God is good. Amen. Dahil pinadalhan pa tayo ng gwardiya, ng helper, ng katulungan, ng advocator. Alam niyo, ang Santo Espiritu, siya ang defender natin. Siya pa ang teacher natin. Siya pa ang comforter natin, mag-comfort sa atin. Kung tayo ay nananamla, kung tayo na nalulungkot, magko-comfort sa atin. At kung tayo inaaway at uh, ginagawan ng masama, siya ang ating defender. Siya ang, ad, ang, siya ang lawyer natin, siya ang advocate natin. At uh, siya pa ang teacher natin kung hindi natin alam ang ginagawa natin, tinuturuan niya tayo, dinadirect tayo. Tapos, so, siya pa ang nag, uh, nag-ano sa atin, nagko-convict yan. Pag alam niyang nalilihis tayo, no, sabi niya, dito, dito, huwag ka dyan, sasabihin niya, nire-remind niya sa ating puso at ating kaisipan. Kaya't kung tayo ay nagluluklok sa kapangyarihan ng Santo Espiritu, walang dahilan na tayo ay babalik ulit sa mundo. Kaya't um, once na na-receive natin si Jesus na tagapagligtas natin at pinadala niya ang Santo Espiritu sa atin, hindi kapanipaniwala na isang tumanggap sa Holy Spirit ay babalik ulit siya sa mga makamundo.
Kung noon na ikaw ay hindi ka naman gaanong makamundo, mga kasalanan mo lang, katulad ko ha, hindi ko naman alam yung ano na yan kasi lumaki ako sa bundok. Yung pag-iinom, pag uh, yung pupunta ng pub, nag-iinom, at uh, mga boyfriend dyan, boyfriend dito. Eh, hindi ko alam ang mga yun. Diretso akong nag-asawa. Pagregla ko lang, diretso na akong nag-asawa. Tapos, trabaho, trabaho, trabaho upang mabuhay. Trabaho, trabaho. Pag inaway ako, naaway ako. Doon lang ako, yun lang ang isang weakness ko. Pag ako'y inaway ng hindi totoo, ay lalabanan kita. Sasabihin, bakit mo ako inaway ng bakit mo eh, ako iniistoryahan ng ganyan? Bakit mo inaaway ako ng ganyan? Pag nakiminsan, kasi ang inggit ng tao, yun ang nag, yun ang isang nag, pag-uumpisa ng ano eh, ng panira sa iyo. Pag nainggit sila, kahit ang nangyari ay nadapa ka't bangon ka agad, sasabihin nila, nalublob ka na at patay ka na doon sa loob ng uh, dagat. Yun ang sabihin nila. Pag nagkaroon ka ng ma, pag nagkaroon ka rin ng ano ng ng trabaho na magandang trabaho, kahit ang sweldo mo doon ay isang libo, sabihin sa iyo, ay, nagsusweldo na siya ng sampung libo kasi tut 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 tat tut tat tut. Yun ang sasabihin paninira sa iyo. Kaya yan ang mga nakita ko habang lumalakas ako sa pananampalataya sa Diyos. Maraming maraming paraan ang demonyo talaga na to kill, to destroy, and to steal. Gusto nilang nakawin ang iyong saya, nakawin ang iyong pag-aari, nakawin ang iyong um, yung iyong uh, ang iyong image, na good image. Ayun ang gusto nila, patayin. Yun, papatayin. At pwedeng patayin pa rin ang physical, yung magawa ng, ng demonyo. Ang nakakalungkot, yung mga tao na madaling nagpapagamit sila sa demonyo kahit isang Kristiyano pa. Yun ang nakakalungkot. Kaya't kailangan everyday, hingin natin talaga ang kalakasan natin na katulad nung pang, uh, pangatlo na yan. Hingin natin talaga yan. At ngayon, hingin natin ang pagsama ng Santo Espiritu sa atin.
Hingin natin dahil ang daming nakakatakot kahit mismong Kristiyano na yan. Sabihin natin napakatagal na Kristiyano, pwede pa rin yan gamitin ng demonyo. Kasi hindi naman sa katagalan ang sa taon mong matagal na bilang Kristiyano eh. Ang pagkatutunay na Kristiyano. Ang pagkatunay na Kristiyano, yung sumusunod ka talaga, yung dinadirect ka talaga ng Holy Spirit. Sabi nga Apostle Paul, I am not living with my own, but uh, Christ liveth in me. In the thing that I'm doing is not uh, because of, no, of me, but I work, I do according to, to the will of Christ, according to God. Yung kailangan talagang maging Christ-like tayo. Lahat naman nagmamali, nagkakamali, pero ang pagkakamali, pag an, doon ang Holy Spirit, pag nagkamali tayo mamaya, napantig na tayo dyan, ay sorry Lord, nagkamali ako. Di ba sabihin natin yan? Masasabi natin yan? Biglang nagchat-chat ka ng nagchat-chat. Bigla kayong nag- nag-istoryahan kayo, biglang may nasabi ka. Tapos mamaya, ay sorry Lord, bakit ko nabanggit yun? Baka mamaya magiging mali ako doon, magiging uh, gawan nila ako ng istorya doon. Masasabi mo doon, pero andoon yung ano ba, yung yung conviction ng Holy Spirit. At nagpakumbaba ka agad. Kaya't kung ikaw ay nag-lay down, nag uh, humble before the Lord, ikaw ay malinis na yun. Dahil hindi ka na lumalangoy sa kasalanan eh. Pero ang lumalangoy kasi kasalanan, alam nilang kasalanan ang ginagawa nila. Bakit everyday pa rin nila ginagawa? At nananatili nilang gawain. Yun ang nakakalungkot. Kaya't pag meron kayong kakilalang mga ganun na Kristiyano, iiyak yun yan sa Diyos. Yan ang ginagawa ko. Iiyak natin sa Diyos yun. At uh, hingin natin ang Santo Espiritu siya magbigay sa atin ng power of hope. Hindi tayo lang kakaroon ng power na uh, i-strike ang isang tao o power, kalakas, ano, kapangyarihan na ano diyan, na panira sa isang tao, kundi the power of hope. Yung hope natin, yung pinapag-pray natin, sana ang kapatid ko yun ang maging tunay o magiging uh, tunay na Kristiyano din, sana kakalas siya sa kasalanan na yun. Tapos you hope. You hope na ang ang ina pinag-pray mo ang magmaterialize. Yun ang ibig sabihin yun. You will be abound in hope. Peace. May joy ka at peace. Dahil naniniwala ka na sasagutin ng Diyos na yun dahil pinapag-pray mo ang kalooban ng Diyos sa bawat isang tao. Kaya't pag ikaw ay nag-pray, talagang the joy and peace is there in you. Meron ka kapayapaan at kagalakan, believing, dahil naniniwala ka Na yung, yung ipinapag-pray mo ay kalooban ng Diyos, kaya't ibibigay ng Diyos sa iyo. In, at naniniwala ka that magiging bountiful ang hope na yun by the power of the Holy Spirit. Maging materialized din yun. Amen. Kaya't kailangan natin ang Holy Spirit sa araw-araw. Hingin natin lagi yan. Mahalin natin, kaibiganin natin ang Holy Spirit. Maging partner natin siya sa buhay, sa ating paglakad. Amen. Amen. Punta na tayo sa panglima. Hallelujah. Makita natin sa dito sa John thirteen thirty-four. A new commandment I give to you, sabi ni Jesus. Ito ay si Jesus mismo ang nagsalita dito. That you love one another as I have loved you. That you love one another. Sabi dito, ito ay bagong tipan. Bagong, bagong commandment ko sa inyo na binigay ko sa iyo. Sa pagmamahal ko sa bawat isa sa inyo, that you love one another, sabi ko, na mag, mag, magmahalan kayo sa bawat isa. Katulad ng pagmamahal ko sa inyo, ganon din ang pagmamahal niyo sa bawat isa. So, paano natin mamahalin ang bawat isa sa pamamagitan ng pagmamahal ni Jesus? Makikita natin dito, He laid down Himself for us. He laid down by dying in the cross so that we will be saved, we will be forgiven of our sins, and we will be back as a child of God and have the eternal life. Ganda ng pagmamahal ng Diyos na ipinasa kay Hesus Kristo at dinala ni Hesus Kristo sa bawat isa sa atin na isang modelo. Yun pala ang pagmamahal. Yung hindi ka nagtatanim ng, ng sakit ng loob sa kapwa mo. Yun ang tunay na pagmamahal na nanggagaling sa Diyos. Yung hindi mo tinatamnan ng galit ang isa mong kapatid. Yung magalit ka, oo, magalit ka kung lalo kung meron siyang nagawa na ayaw mo. Magalit ka, mainis ka, pero wag kang inis sa araw-araw, buwan-buwan, taon-taon. Huwag kang galit sa kanya sa araw-araw. Sabi nga ng Diyos, before the sun uh, goes down, dapat napatawad mo na at bumalik ang pagmamahal mo na. Yun ang sabi ng Diyos.
Kaya tingin natin ang pagmamahal ng Diyos na yun, na punuan tayo. Bago tayo lumabas ng bahay sa umagang iyon, ang last na panlima na ito ay hingin natin ang pagmamahal ng Diyos na punpunuan niya ang puso at isip natin para kaya nating mahalin kung sino man dyan. Si bawat isa sabi dito, bawat isa love one another. Especially yung mga kapatiran natin, mga kapatiran. Dapat yung pagmamahal ng Jesus, yun na Jesus, yun ang ating din gawin na pagmamahal. Siya nga, si Jesus, ang kasalanan mo, kasalanan ko, napatawad niya, samantalang siya ay righteous. Tayo pa kaya? Galit ka lagi sa kapwa mo? Galit lagi ako sa kapwa ko? Yun ang hindi nararapat. Kailangan talagang hingin natin ang Diyos dito dahil yung sarili mong pagmamahal, wala yun. Walang kakayahan yun. Kaya sabi ng Diyos, kunin natin ang pagmamahal niya. Dahil ang pagmamahal niya, it has the power to cover all wrong. May kapangyarihan na uh, i-demolish niya ang lahat ng pagkakamali ng bawat isa sa atin, sa iyo, at sa akin. Ganon yun ang pagmamahal ng Diyos. Kaya kahit anong ginawa ng kapatid mo sa iyo, kahit anong ginawa mo sa akin, ay, mawawala yun before the sun goes down, sabi dito. O dahil tayo la, sabi mo tao, tayo tala, tao lang tayo. O sige, sabihin natin tao lang tayo. Sa isang buwan siguro. Pero after a week yun now, ah, eh before the sun goes down nga eh. Or three days nga lang, eh yun na. Ang masama, hinaharbor ng tao, yun at hanggang sa, hanggang pinalaki ng pinalaki, tapos maninira pa. Kaya yun ang, ang, ang dapat natin tignan at ating ipag-pray yun. Amen. So ito po, nawa nagbigay ako ng um, sinag ng buhay sa bawat isa sa nakarinig dito. Kaya hopefully, in the name of Jesus, ay magagawa natin ito sa araw-araw. Praise the Lord, at I will see and you will hear me again. You come to my channel dahil hindi lang ito, meron din akong sinishare na mga katulad ng mga pagkain. Hindi ako marunong na mag-edit-edit ng may mga bulaklakin, may mga arte-arte, pero ako'y diretso lamang. But I'm pretty sure na may ibinibigay akong sinag sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. And see you again, and God bless you all. Amen.